Magandang araw, The Flying Running Chef is here. Tara, samahan niyo akong gumawa ng solusyon para pumuti ang ating mga kawali o mga pot na hindi kayang paputiin ng normal na dishwashing liquid. So ayan, meron na tayong Coke na two hundred ninety milliliters at nilagyan ko na siya ng toothpaste. So ayan, tumaas agad ang ating Coca-Cola. So takpan natin yan at ating ihalo ang ating toothpaste sa ating Coca-Cola. Ayan, ihalo natin at dahan-dahan natin buksan. Ayan, kahit dinahan-dahan ko na, naging ganyan pa rin siya. Pero dapat dahan-dahan talaga para hindi siya sumabog. So ayun na nga, meron pa mga bilog-bilog na toothpaste at ano, dinagdagan ko siya. Yung nakita nyo kung gaano kadami yun, dinagdagan ko siya ulit ng ganon. At ginamit ko na ang aking kamay para talagang mahalo siya, walang matirang buo-buong toothpaste. So ayan, gamitin nyo na rin ang inyong kamay sa paghalo para siguradong halong-halo talaga siya sa mga iba pang kasangkapan para sa ating panglinis. So ayan, halo-halo. So ayan, kapag alam nyo nang nahalo na, syempre maghuhugas muna tayo ng ating kamay. At ang isusunod nating ilalagay ang ating sunod na ingredients. Ayan, kahit anong dishwashing liquid na available sa inyong bahay, gamitin nyo. Ayan, tatlong kutsara, ganyan. Ayan, pagkatapos nyan, lalagyan natin ng tatlong ganyan. Saka nating hahaluin mabuti. Haluin mabuti para mahalo lahat ng mga ingredients na ating ilinalagay dyan. So, ayun na, halo-halo lamang mga mamshi. O, diba? Kasi naman, talagang lalong-lalo kung maselan tayo at gustong-gusto natin na nagluluto tayo, tapos yung ilalim ng ating ano, malinis. So, ayan, lagyan natin ng baking soda, ganyan lang, isa't kalahati na ganyan. At syempre, hahaluin din natin ulit ng mabuti para maghalo-halo ng mabuti ang ating mga ingredients. So, ayan na nga, diba? Ang gusto talaga natin is malinis ang ilalim ng mga ating mga pot at ating kawali at isang cup na water at hahaluin natin ulit. Kapag nagluluto tayo, di ba nakakagaan ng damdamin, nakakagalak ng puso kapag nakikita natin na sobrang linis even yung ilalim ng ating mga kawali. At ah, naaano kapag bumibili ko ng mga panglinis tapos hindi siya naaalis, na naano ko, naiinis ako. Kaya ito, itry natin tong solusyon na to. At kung meron kayong spray bottle, much better sa spray bottle. Tapos kung malaki kasi lahat ng pinaghalo-halo nyo, andun na lahat. So isasalin nyo lang, tapos pagkatapos nyong isalin, hahaluin nyo mabuti. And ready na po siyang gamitin. Ayan, nakita nyo naman, inilagay ko kasi yan lang ang available sa akin. Wala akong spray bottle. At kunin natin, meron ako dyang rice cooker na talagang kahit anong ano, normal na dishwashing liquid, hindi siya naaalis. At kahit bumili na ako talaga ng, ng panglinis para luminis, hindi siya naaalis. So, itry natin to. So, nakita nyo naman, naninilaw-nilaw ang aking ano, <clears throat> um, rice cooker kasi naman, um, yung mga kapatid ko and then I think even me, nung magsaing na natutong ata yung ano, yung hindi naman siya natutong, as in nagkaano lang, yung gusto kasi natin sometimes na kumain na 'di ba matigas na kanin sa ilalim at mainit. So ayan na nga, ang dali lang niya, promise. So ayan, ilang ano lang, ilang scrub lang. Nakikita nyo naman 'di ba? Umalis na, umalis na. <laughs> Naalis na yung naninilaw. Kaya sobrang tuwang-tuwa ako kasi meron na akong nabili sa Lazada and then sa supermarket, nagpanglinis, hindi talaga siya naaalis-alis. So sabi ko, try ko nga yung ganitong solusyon. Actually, napanood ko lang siya somewhere sa Facebook. Tapos trinay ko. O ayan, itry natin sa ating kawali, sa aking kawali. Ayan, hirap na hirap akong tanggalin yung mga ano na yan. Yan, yan, yung nasa ilalim na yan. Grabe, sobrang effort ko na talaga niyan para matanggal yan. Tapos naano yung puso ko kasi gusto ko kapag nagluluto nga ako, maano, malinis yung ilalim ng kawali o kahit anumang mga lutuan niyan, 'di ba? Kasi nakakagaan ng puso kapag nakikita nating malinis. So ayan lamang, mas better na ibabad yon ng mas matagal-tagal para talagang sobrang malinis. Ako kasi kinuskos ko lang talaga siya ng kinuskos. So ayan na, nagpalit na nga ako ng scrub niyan eh. Tapos oh, 'di ba? Let's see, tingnan natin kumpara kanina, 'di ba? So mas okay naman ngayon, oh, 'di ba? Oh. Ayan. May tira-tira pa siyang konti. So much longer time and then ibabad, pero ayan, pumuti talaga siya, oh. Oh, 'di ba? Effect.